Good morning guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon po ay ako ay dumating na yung aking order sa Amazon. Ito po ay S J Cam three hundred. At uh, ito ay in-order ko pa galing Germany. Pina-order ko dun sa aking katrabaho din. Ang kulay nito ay puti. Yung cover niya itim. Ang actual na ano niya kulay itim. Yung cover puti. Action camera uh, worth of three hundred eighty-nine dirhams. Yan. Ito po ay nakita ko kasi search ng internet. Dahil ako ay laging nagbabike. Minsan kami ay nag-fishing. Eh, wala akong action camera na pwede na, na maganda na. Ay nakita ko itong review nito sa sa YouTube, napanood ko, ay di ako bumili din ng nito ngang S J Cam C three hundred. Ayan nga, at nabuksan na. Ayan na, kulay, kulay puti. Ayan. Yung isang malaki ay ano, uh, battery, pero may kasama din siyang screen. Tapos yung niyang maliit ay yan yung pinaka main. Tapos yung camera. Ang kagandahan nito, siya ay one point three dual touchscreen. Yan. Madami na siyang accessories na kasama. Bali, dalawang battery, isang maliit, isang malaki. Yan ang kagandahan niyan. Dalawang kulay, isang itim, isang puti. Ang ano niya ay four K thirty frames per second. Yun ang kagandahan ng camera na to. Kahit hindi siya kasing mahal gaya ng iba, gaya ng lalo na yung Instacam, GoPro, eh ito namang S J Cam ay sigurado ko naman pag nagamit nyo ay worth it naman. Ito ay may kasamang waterproof case. Ah, pwedeng pwedeng mag-fishing yan. Yan, may kasama din siyang prime mount para sa mga yung ilalagay mo sa bike, sa yung headgear. Mayroon din siyang clip at saka lanyard. Wala siyang, wala lang siyang magnetic Magnetic necklace. At meron din siyang kasamang memory card. Yan. Ayos nga, maganda. Pero yung nakita ko sa mga review ng S J Cam, uh, ano, na binabalan, binibigay nila na ini-sponsor nila sa mga vlogger. May kasama ding stick. Eh, hindi naman tayo, ano, kaya tayo'y bibili. Hindi naman sa pagyayabang ika nga, eh may trabaho eh. Eh kung walang trabaho ay di hindi bibili. Tiyaga sa cellphone ang gamit. Pasensya na sa aking review nito at kamay at binti ang kita. Yan, iyo. Ititestingin ko na yung ano, unit natin na binili sa Amazon. Hmm. Medyo uh, ten seconds, wala, wala pa naman five se- segundo naman eh, nag-open na siya. Hindi siya delay yung ano. Medyo hindi kinakabisado ko pa yan, hindi hindi ko pa masyadong ano, kabisado nga kasi bago pa lang eh. Yan, pagtatanggal ng battery na struggle struggle pa ako dyan. Pero ano, matatanggal naman. Tanggal ko din naman. Hmm. Madami siyang function. Madami siyang function. Sa isang araw ay di tetestingin kung maganda kang gamitin. Pero sa akin eh, quality na yan. Gamit na gamit niyan. At yan, sinalpa ko na yung ano, battery na malaki. Yung maliit na battery, tatagal na yan ng mga forty minutes mahigit. Tapos yung malaki, dalawang oras din mahigit, sigurado. Ay, maganda sa liit niyan. Ay, para lang ang remote ng T V. Malaki pa nga yung remote ng T V. Tapos, oh, dual screen pa. Oh. Ang ayos na din niya kahit hindi nagro-rotate yung camera. Talagang pwedeng pwede na. At nga, nakapokus pa dun sa aking down eh. Yeah. Shout out sa down eh. Wala kang mas malalaki pang buti kaysa diyan. Eh. Ayun. Ayos na po ang aking review. Pwede niya, titestingin na.